Si Maymay nakikita ko guys. Maymay! Ito, pagkain, dali. Ayan na siya. <laughs> Hello, kumusta ka? Ha? Ah, kain na. Ah, ito, ito, ito. Power cat na yan. Thank you sa nagbigay. Nagbigay ng one hundred, nalimutan ko yung pangalan. Sige, lagay ko na lang sa ano. Thank you sa nagbigay ng one hundred para sa power cat. Ito talaga ay nakalaan sa kanila. Hindi ko po ito pinapakain sa iba. Kay Maymay lang po. Ayan. Kasi ayaw na kumain ng Maymay ng ibang ano. At saka yung Maymay and Friends. Ayan. Bye-bye. May. La. O, tinan mo, napaka-arte mo. Masarap yan eh. Hihi.
Hindi.
Power cat, masarap para lasang atay. O, di ba dahil sa'yo, Maymay, pinagtitikman ko yung mga cat food. Oo, tinikman ko talaga sila. Yan, kumakain siya guys. So, malakas siyang kumain. Ito guys, si ate. Pinapainom din nila yan si Maymay. Di ba, te, no? Pinapainom yan tubig. May baon niya ng ano si ate, tubig dyan. Dalawa nagpapainom sa kanya. Doon, si kuya sa tricycle driver, saka si ate dito. Sila nagpapainom niyan. Ayan. Ah, di ba ang arte na? Namimili na ng pagkain? Siguro. Maymay! <laughs> Hi! Kumain na ikaw, baby? Ha? Tara, baby. May, kumain na ikaw? Hello! Bago na ang cat food natin, di ba? Kakain na ikaw nito? Ha? Sige, tikman mo na, baby. Oo. Gusto na yan ni Maymay. <laughs> Oo. Gusto niya na yan kasi bago na yan. Power cat yan. Ay, ah, ano to? Special cat. Arte-arte ni Maymay, oh. Oh. Wala pa ako nabili sa kanyang collar kasi walang kulay pink. Puro green at saka blue.